Kwento itong mga to eh. Ay, bangat na sa ito si Bar Giro Palo, banatan to. Ayun na si J S K na mga Hey! So, men's junior tayo. So, parang nakita ko kanina rito si Arvin Armendez, Bancar Panisoro, si Arellano. Nagbabanatan na oh. Si Gorio, andito rin pala oh. <clears throat> Pumaparak talaga ito si Bancar. So, kukunti lang sila pero mga big guns to. Nathaniel Aquino yata isa na yun. So, fresh from kwan pa itong mga to eh. Ay, bangat na sa Ay! Diyos ko po! Ay, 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 ay! Okay, ano? Yung kamay mo. Ano, ito, ito mga. Okay lang, okay lang. Ha? Na itong si uh, Arvin Armendez. So, parang meron ng breakaway ha. Meron na tayo nakikita mga tumatakas sa harapan. Naiwan dito, nagbantayan dito yung mga big guns. Arvin Armendez, andito. Hmm, ayun na yung Go for Gold. Si Bancar Panisoro. Kaya tayo, andito si Jomel de los Reyes eh. Tignan natin kung siya ay nasa breakaway. So meron ako nakikita mga riders, siklista doon sa harapan. one hundred fifty to two hundred meters na ang agwat ng mga cyclist na yun ha. Dito si Jomel de los Reyes, ah, si Marvin Mandak, eh, si Arvin Armendez. So ito yung grupo ni Nathaniel. Nathaniel Aquino and isang R C C. So meron tayong maagang breakaway, C J Esguerra, Mark Giro Faulo, at saka itong si Adrian ng Team Camiling, seven eleven Team Camiling and R C C. Ito ang ating maagang tatlong breakaway. Lumalamang kagad sila ng mga two hundred. Uh, bangat na itong si Giro, talagang gusto nilang lumayo doon sa mga big can sa likuran. So lumalamang sila two hundred fifty meters. Medyo malayo-layo na yung uh, agwat nitong ating tatlong breakaway doon sa mga big can sa ating main peloton. Andun si Arvin Armendez, uh, si Marvin Mandak. Nagkakabantayan talaga doon eh.
So ito from Pangasinan and Baler, Aurora. Ito ating mga breakaway. Tignan natin kung mailalayo ng tuluyan itong tatlong ito ha. Okay, ito yung ating second group. two hundred fifty meters na ang lamang ng ating breakaway dito sa second group. Andito si Nathaniel Aquino. Naku, wala pa pala si Arvin Armendez dito. Sunday Plus, R C C, Bancar, and si Olsen Ferrer. So nasa third group pa si Arvin Armendez. So four hundred meters behind the breakaway. Ito yung ating mga big guns. Marvin Mandacan dito. Arvin Armendez. Nagkakabantayan dito eh. Bike check. Ang nagbantayan dito ha. Nagbantayan itong rider number two four two one six three. Marvin Mandak ng Go for Gold. Eh, itong si Arvin Armendez. So malayo na yung ating breakaway. Malayo na yung ating breakaway dito sa grupo na to. Mukhang bumitaw sa breakaway si Adrian ng Team Camiling. So bumitaw sa breakaway ito si Adrian. Dito tayo sa breakaway. So malapit ng madikitan ng second group yung ating dalawang breakaway. Ay yung ating breakaway. Tatlo yan kanina pero ngayon dalawa na lang. Bumitaw si Goyo. So nag-aabol ngayon ito. Andito si Bancar Panisoro, Olsen Ferrer. Ang isang R C C. Itong si Nathaniel Aquino, yung ating gold medalist sa Criterion and silver medalist naman sa I T T. So malapit na nila, mga seventy to eighty meters, madidikit na nila yung ating breakaway. Yung dalawang breakaway. Ang tanong dito kung makakadikit pa si Marvin Mandak and Arvin Armendez na nagbantayan talaga dun sa likuran. three hundred meters to four hundred meters na ang lamang itong grupong to dun sa grupo ni Mandak and Arvin Armendez and other different riders. Sino talaga eh, swertihan ka rito kung makasabit ka sa <laughs> breakaway. So patuloy na nagpapalitan itong grupo para madikitan talaga yung dalawa. seventy to eighty meters pa lamang ng ating dalawang breakaway. Nathaniel naman yung nasa harapan. Olsen Ferrer itong rider number one five eight. Okay, ito yung grupo ni Armendez, Mandak, and Sigorio. So lima itong nag-aabol dun sa ating breakaway. three hundred fifty to four hundred meters. Sa tigarin yung makakadikit ito dahil mahaba-haba pa to. For uh, three laps. Kanina seventy to eighty meters na lang ang agwat itong ating breakaway, pero lumayo na naman ha. Lumayo na naman tong si Mark Giro Paulo and si C J Esquera ng R C C and seven eleven. So one hundred fifty meters behind itong ating second group sa pangunguna ni Nathaniel Aquino.
Si Olsen Ferrer, Bancal Panisoro, and si Justin Pascual yata isang yon, no? Hindi. Yung ating dalawang big guns, Arvin Armendez and Marvin Mandak, maghahabol na kaya ito dahil lumalayo na ng lumalayo yung first and second group natin, ha. Tignan natin kung maghahabol itong nagkabantaya dito sa likod, itong si Mandak and Arvin Armendez. So, hindi pa talaga tapos ang laban para dito kay Marvin Mandak and uh, Arvin Armendez. Ito talaga yung mga nagpaiwan sa likuran eh. Pero meron pa tayong two laps kaya mahirap pang sabihin ang laban ay tapos na. Dahil itong dalawang to malakas, mabilis ang takbo, forty-eight kilometers per hour. Arvin Armendez yung ating reigning junior gold medalist sa national. And Marvin Mandak naman ang ating silver medalist sa Criterium. Pero last year ay gold medalist yan si Marvin Mandak sa Criterium. Dito masusukat yung lakas ng dalawang to kung madidikit pa nila yung second and breakaway group. Dalawa yung ating breakaway, anim yata yung ating second group, at saka ito, third group ng dalawa na to. Magandang laban ng mga to. So mga three hundred meters lang ang agwat ng ating second group dito kay Armendez and, and Marvin Mandak. So Marvin Mandak naman yung umatak, talaga nagkukumog itong dalawang to eh. Mukhang madidikit nga yata nila yung ating second group dahil yung second group medyo bumagal ng takbo yung second group. So hindi pa rin nakakadikit itong ating second group dun sa breakaway. Lumayo one hundred fifty meters. Dalawa yung naghahabol dito, yung dalawang big guns, Arvin Armendez and, oh, and Marvin Mandak. So matibay itong ating dalawang breakaway. Kanina malapit ng madikitan pero ito lumayo na naman, oh, two hundred meters. So ibig sabihin nun maganda ang palitan itong dalawang breakaway natin. Si Giro Paulo and C J Esguerra, isang seven eleven and R C C. Pero meron pa tayong two laps, mahaba-haba pa to para masabi natin sila na ang magbabanatan sa finish line. Para yung breakaway natin, ha, matatag tong dalawang to. Okay, so lumayo na yung ating breakaway pero dumikit naman dito si Mandak tsaka tong si Armen Armenes dito sa second group. Meron pa tayong isang lap, tignan natin kung maghahabol ito, ha. Kung madidikitan pa nila, mga five hundred to four hundred meters lang lamang ng ating dalawang breakaway. Okay, last lap. Last lap para dito kay Giro and C J Esguerra. Tignan natin kung madidikit pa itong dalawang ito, ha. So, ang layo. five hundred meters ang lamang ng ating dalawang breakaway. Ayun pa lang yung ating second group, oh.
Okay, ito yung ating second group, pinaka main peloton.
Ay, hindi, ano na. Magkano ba?
four hundred to five hundred meters na ang lamang ng ating breakaway dito, pero meron pa tayong twenty-one kilometers.
Ano na lang sa akin?
Tignan natin kung magtutulong-tulong itong si Mandak, Armendez, and Van Carl Panisoro, Olsen Ferrer. Nadikitin pa yung ating breakaway. Dahil twenty-one kilometers pa to. Mahaba-haba pa to. Sunday Plus nandito din.
Tulungan na kayo, tulungan na kayo, dikit nyo na. Last twenty na lang yan.
Uy, isang R C C. Oh, pasok na. Ito pa rin ang dalawang breakaway natin. Pa-finish line ito. Mga last two kilometers to the finish line for Giro and C J Esguerra. Mukhang hindi na dumidikit yung ating main group. So, sadyang napakalayo na. Mukhang nagtagumpay talaga itong dalawang to. Mechanical problem na lang ang magpapahinto sa kanila dito. Hinintay ko yung ating big guns ang ating second group, pero almost five hundred meters ang lamang ng ating dalawang breakaway from R C C Reptiles, itong si C J Esguerra and seven eleven Mark Giro Falo from Baler. Aurora ang nanalo, ang nagkampiyon sa Aurora Rally Ciclista last uh, February. Itong si Mark Giro Paulo. So mukhang nagbabagal pa itong dalawa nito ha. Hindi pa biro yan dahil meron pa kayo mga one point five to two kilometers pa to the finish line. May possible pa na <laughs> masilat kayo. Kaya dapat hanggang dulo eh sagad ninyo. Pag naghihilian pa itong dalawa na to ha. Sagadin nyo na! So mukhang nakangiti na si Giro. Medyo nagkakamay na itong dalawa. Pero <laughs> hindi pa biro yan ha, dahil mag-ikot ito mga five hundred meters pa. Yun yung ating finish line. Tara! Last three hundred meters to the finish line for Mark Giro Paulo, C J Esguerra. Ito na yung ating markings. Last three hundred meters. Ahon ito ha. Medyo paahon itong sprint natin. Babaybayin. Sino kaya sa dalawa na to? Valero itong, sa, itong taga Tarlac or Pangasinan, ito si C J Esguerra. Ito na. Last two hundred meters to the finish line. C J Esguerra nasa harapan. Mark Giro Paulo andito lang sa likuran. Sino kaya dito yung unang baba na ito? Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong pipikit. Huminga na kayo ng malalim na sigurado. Ahon ban sprint ang mangyayari dito mga kaya. Woo! Mangat na si Marvin Manda, ay si C J Esguerra. Umahabol pa ito si Mark Giro Paulo. Banatan to. Ayun na si C J Esguerra. Umangat sa kaliwa itong si Mark Giro Paulo. Naubusan si C J Esguerra. So ang ating panalo, Mark Giro Paulo ng Baler and seven eleven Idol yun!
Okay, second place natin, C J Esguerra. So, third place natin, Marvin Mandak. Nakatakas siya rin sa grupo, ha. Okay, rimatayan dito. Ito si Bancar. Si Bancar, nakagwat itong si Bancar, pero yung sa grupo nagka